19 years old pa lang si Lian Barbajosa, indi na basta-basta ang iya inagyan. 2006, sang gulpi lang siya nagpalangluya, nagasige hilanat kag ginasuka niya na ang iya ginakaon. Sang ulihi, nahibaluan nga may kidney disease siya kag end stage na. Malala na ang kondisyon. Indi na mangin normal ang iya pangabuhi.
Ang findings is end-stage renal disease, bali secondary to chronic glomerulonephritis. Feeling ko man actually, nag-amo ko na kay hindi ko pala inom tubig. Una-una, wala ko siya naintindihan. Abi ko, ma-dialysis lang ko, tas maka-school pa ko. Pero na-realize ko na, so in-explain ni mami ko nga parang forever.
Hindi siya mangin normal.
Dali lang gid, sir. Ga-flashback ako memories.
It's okay. Malain na ang pangabuhi, hindi na pareho sa normal.
Nga balik-balik sa hospital, amo na na.
Suno sa nephrologist nga si Dr. Joe Patrick Hamelo, ang chronic kidney disease ang may stages. 1 bilang early stage kag ang 5 ang pinakamalala na. Kung end stage na o kung yara sa stage 5, ginaabisuhan na ang pasyente nga mag-undergo sa dialysis.
Ti may stages ng chronic kidney disease eh. May stages 1 to 5, no? Ang stage 1 ang mild, ang stage 5 ang severe na gid. No? So meaning to say, kung stage 5 na gid, ang kidney function mo, pwerte na gid na siya kanubo to the point nga wala na gid nagapangihi ang pasyente kag may ara siya mga simptomas na nga ginabatyag. Kung naglab-ot na ang pasyente sa amo na stage 5 kag may mga indikasyon na kita, ang ina nga mga pasyente gina-ano ta na na, gina-advise ta na na sang dialysis.
Ang mabudlay abi kuno sa kidney disease kay malala na ang kondisyon sang isa ka pasyente kun nagapakita na sang simptomas ang iya nga lawas.
Kung mild pa lang siya, wala ka gid na iya simptomas nga mabatyagan, no? Usually, ang simptomas naga-start na na siya nga mabatyagan sang tawo kung at the late stages na gid.
Ah, okay. So, galala na siya, amo na nababatyag mo?
Oo.
Like, ano na na, Dok, ang gakabatyagan sa pasyente kung maglala na siya? Like, mga ano, mga common nga mga ginapakita?
Well, ang common nga mga ginabatyag gina yan, no? Pangluya, wala gana sa pagkaon, no? Pwede na sila hapuon. Ang iban gasakit ang tiyan, no? Iban nagapilas na ang tiyan. Ang iban naga-seizure, gakirig na.
Iban nun nagadiutay or wala na nagapangihi. Ang iban, grabe na ang pagmanas. Kay ti, siyempre, palya na gid ang kidneys nimo, mga bato, so wala ka na nagapangihi. So, amo na na ulihi na nila mabal-an, no? So, kis-a mabal-an nila ang crea nila. Ang creatinine is ang kidney marker na nato, no? Kibot na lang sila, "Oh, taas na gulpi." Didto na lang nila bal-an nga palyado na gid ang ilang kidneys.
Sa lamharon nga edad, ang ginakasubo ni Lian kay indi na siya makapadayon sa pag-eskwela. Nag-dialysis siya sa sulod sang pila ka bulan, pero nag-deteriorate ang iyang lawas tubtob nagdesisyon sila ipaidalom siya sa kidney transplant didto sa Iloilo.
October, permi na ko ga-emergency dialysis. So, schedule ko Tuesday, Friday, Sunday, ga-emergency gid ko na iya. Every week na siya. Wala na, hindi gid kaya sa lawas ko, permi lang ginahapo, sululuka.
Di na mahulat ng schedule.
Hindi na. Hindi na ako kahulat Tuesday. So, amo to nag-decide si mami ko na mag-kidney transplant kami.
Sa sulod sang 6 ka tuig, nagnormal ang iya pangabuhi. Nakatrabaho siya, nakabakasyon. Pero sa 2012, sa iya nga monthly nga laboratory, nakit-an nga gulpi lang nagsaka ang iya nga creatinine. Ang creatinine, ang waste product sang body muscle nga gina-filter sang kidney sa dugo kag ginapagwa sa lawas pinaagi sa ihi. Sa creatinine, makit-an kung may diperensya ang kidney sa isa ka tawo. Sa gin-check up sang doktor si Lian, nakit-an nga infected ang iya nga kidney kag kinahanglan nga kakson na gin-transplant sa iya.
Kag ang pinakakapoy gid, sang time nga ginhambalan ko na kakson, kay ga-fever ko adlaw-adlaw 40, 41. Tas kada dialysis, ga-fever ko, ga-chills ko. Gali, sang nakit-an na, didto na nabal-an sang pagka-biopsy nga nagagangrene na siya. Nag-reject na siya, tas gin-ultrasound kita tanan-tanan, gin-CT scan pa ko, didto nabal-an na nagangrene na siya, nang infected na.
Nagbalik sa dialysis si Lian, 2021, gin-igo pa gid siya sa COVID-19. Sunod-sunod ang mga inagyan niya, pero tanan ginakaya niya para sa iya nga iloy nga nagatrabaho sa iban nga lugar para suportahan siya.
Una ko gid ginapaminsar, ang una ko gid ginapaminsar si mami ko.
Mami mo.
Kay siya gid pinakadamo sacrifices ang ginobra sa akon. Tapos ginapangamuyo ko lang kay Lord nga kayanon ko eh. Hindi ko gusto nga si mami ko mabudlayan.
Si Lian humalin sadto, diri na sa Riverside Medical Center nagapa-dialysis. Nangin comfort zone niya na ini. Tatlo siya ka beses kada semana nga nagabalik-balik diri.
Ang akon nga comfort, security, ari na gid sa hospital. Pero hindi ko ma-imagine, basta magbakasyon ko subong nga gina-dialysis ko, nang diri gid ko, wala ko ga-dialysis sa iba niya center or sa iba niya country, hindi ko kaya. Kaya na mapuli gid ko di kag pa-dialysis.
Si Lian padayon nga nagabato bisan ginakapoy, kay para sa iya, may rason ang Ginoo kon ngaa tubtob subong buhi pa siya sa gihapon. For more inquiries parte sa hemodialysis sang Riverside Medical Center, i-contact lang ang number sa inyo nga screen.